Magandang araw mga kasabong. Andito tayo ngayon sa Blue Mountain Sports Arena at kakausapin natin ang idol ko sa Antipolo City, ang kilabot ng Blue Mountain, si Idol Buboy Pacampara. Magandang araw.
Magandang araw din sa'yo.
Hindi ko na tatanungin yung mga manok niya kasi yung mga manok niya, matagal ko nang pinupustahan, napapanood ko sa mga laban, nakaka- nakakasama tayo sa pustahan ng hindi naman kalakihan, saktong-sakto lang. Meron lang akong gusto malaman sa sekreto ni Kuya Buboy, yung pamahiin. Kuya Buboy, ano ba mga pamahiin mo sa laban?
Ah, marami. Marami. Yung huwag kang dadaan sa patay.
Okay.
Oo, huwag kang, kung may regle yung asawa mo, huwag kang magsasabong.
Ayos.
Maraming pamahiin. Kaya lang, kailangan sundin mo kasi wala namang mawawala kung hindi, kung susundin mo sila. Asa sa'yo naman lahat yun eh.
So yung yung pamahiin na yan, uh, sa tingin mo, ano yung naidudulot na maganda sa laban mo?
Marami. Kasi lumalakas yung loob mo eh.
Confidence ka.
Oo, nako, nagkakaroon ka ng confidence, yung tiwala eh.
Confident ka.
Lalo, lalong gumagaling yung manok mo kasi wala kang iniisip eh.
Okay. So yung pamahiin naman na ano, yung siyempre manok iba-iba kulay eh. So yung pamahiin sa kulay, meron bang ano?
Oo. Oo, meron din yun. Yung swerte yung, eh, sa araw na to, itong manok ng kulay dulisape, swerte ito ganitong may buwan. Yan, dapat sundin mo rin yun.
So bago ka maglaban, tinitingnan mo muna yung kalendaryo, tama ba?
Oo, meron yun. Oo, tinitignan yung kalendaryo bago ka lumaban.
So yung buwan, parang ano yung buwan.
Ay, yung buwan, oo. Kung ano.
Sa kaliskis, paano ang ano sa kaliskis?
Sa kaliskis naman kasi sa lahat ng matatanda doon bumabase. Kasi merong malakas na kaliskis, may mahinang kaliskis. Kapag aralin mo din yun kung ano yung pangontra doon sa malakas na kaliskis.
Paano kung may nagregalo sa'yo, wala namang kaliskis yung manok? Meron ba dun eh?
O, hindi madali lang yon.
Huwag mo ilaban.
Adobo.
<laughs> So yung mga ganong manok, uh, joke lang yun. Pero ibig sabihin, yung walang kaliskis, meron din sigurong, meron din sigurong araw na ano, ano.
O, sa meron ngayon mga breeding na walang kaliskis eh, pero hybrid sila.
Oh.
O, magagaling din sila.
Pagkakaalam ko, may nag-champion sa World Slasher, or hindi naman champion, parang mag maganda score eh.
Runner up. Uh, maganda score niya.
Walang kaliskis. Taiwanese ba yun?
Oh, ang mga, ang mga Taiwan. Oh, meron din tayo na, meron din tayo dito ngayon na walang kaliskis na manok.
twenty thirteen, tama ba?
Kaya lang hindi dito umuubra sa Pilipinas eh, hindi sumisikat eh.
Teka muna, may tatanong ako. Sa mga barkada mo, uh, naisishare mo ba yung pamahiin or lahat kayo ganun ang pinaniniwalaan?
Hindi, ganun kasi sa tropa eh, yung magkukwentuhan kayo, may kukontra.
Okay.
Ay, wala, hindi, wala namang Perfect na tropa eh. Kaya la- lahat may ano eh, may kontra eh.
Hmm.
May against eh, di ba?
So, halimbawa, wala ka namang panlaban sa araw na to, manok lang ng tropa mo, nag-a-advise ka ba sa pamahiin or hindi na?
Ay, hindi na, bahala na sila. Makamagalit pag ano eh, di ba? May mga pilosopong tao.
Oo nga, oo nga. Tama, tama. So, yung pamahiin ni Kuya Buboy talagang matibay, pang sa kanya lang.
Pang sa akin lang yon.
So, ngayon na-share niya sa atin yung sikreto niya. So, abangan natin yung laban mamaya.
Oo, oh, marami, marami, maraming mga pamilya. Ah, ah, <laughs> wala.
So, Kuya, good luck.